Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Ayan, medyo madilim pa po sa ating labas. Makikita niyo aming bintana. Alas singko po kasi ng umaga ngayon. Gumising lang po ako para magbigay po ng mga tips at mga ideas po para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po lagi. Kila nanay, kila tatay, kila tita, kila tito, lola at lola. Hello po lolo't lola. Ayan po. Pati po sa inyo mga kalaki, ano po, sa mga papasok po sa mga trabaho dyan. At syempre po sa kanilang mga ginagawa dyan, abay, ito na po mga kalaki, ang mga dapat nyong panoorin ngayong umaga, mga tips at mga codes ng mga lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa S T L, Jueteng, to the Lotto, National, pati po sa abroad. Kahit saang parte po ng buong mundo, pwede po ang lucky numbers namin. Kaya tutok na po rito mga kalaki, halika na. Sabay-sabay po tayo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre po sa mga masusugid nating mga followers, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon pong umaga. Ano po mga kalaki, eto na po ang mga listahan ng mga lucky numbers <clears throat> na ibibigay ko po sa inyo. Umpisahan po natin yan sa Quezon City. dose twenty-tres, Pampanga, eight nineteen, Pangasinan, twenty-five twenty-seven, La Union, twenty-three twenty, Ilocos Sur, two twenty-eight, Ilocos Norte, thirty thirty-four, Nueva Ecija, six eight, Nueva Vizcaya, one ten, Masbate, thirty thirty-five, Cebu, eighteen twenty, Aklan, thirty-one twenty-three, Aurora, five twenty-six, Laguna, thirteen twenty, Quezon, twenty-one two, Olongapo, seventeen fourteen, Davao, thirty-one thirty-five, Romblon, one four, Angono Rizal, two five, Montalban Rizal, six ten, Antipolo, eleven sixteen, Taytay Rizal, ten fifteen, Cainta Rizal, sixteen nineteen, San Mateo, seventeen twenty-one, Isabela, twenty-three twenty-seven, Tuguegarao, seven fifteen, Roxas, five twenty-nine, Capiz, fourteen ten, Bohol, thirty-one four, Bulacan, two one, Baguio, nine eleven, Bicol, thirty thirty-six. At syempre po mga kalaki, Batangas, twenty-one thirty. Bataan, twelve, fourteen. Butuan, twenty-two, twenty. Benguet, one, nineteen. Iloilo, three, fourteen. Leyte, four, fifteen. Samar, seventeen, fourteen. Parañaque, eight, twenty-nine. Manila, five, thirty-two. Pasig, thirty-three, sixteen. San Juan, nineteen, eleven. Marikina, ten, fourteen. Tabuk, twenty-seven, nine. Tarlac, twenty-three, eight. Quirino, five, nine. Bacolod, one, seven. Cavite, thirty-four, two. Taguig, eighteen, twenty-six. Ayan po mga kalaki, stop muna natin sa Taguig para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po lagi. Dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. Hanapin nyo po sa Facebook nyo, isearch nyo po ang Red Parunquin na meron pong three hundred. I-check nyo po ang followers na meron pong three hundred thirty-five thousand followers. Kami po yan check. At syempre po meron tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen na may fifty thousand followers mga kalaki. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, magpa, uh, mag-request, humingi po ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Pag kayo po ay nakita ko pong comment ng comment, nagsishare po ng mga videos namin, nag-heart, tapos naka-follow mga kalaki, papadalan kita ng mga lucky numbers mo. Magugulat ka, may lucky numbers ka na sa isa sa messenger mo, i-check mo na lang doon. Meron na rong lucky number sa alagaan po ng three days, katulad po ng iba na nabibigyan po natin. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Ibig sabihin po, magpapakode ka po ng mga tatayaan mo abroad at Pilipinas. Yun po, may membership fee. Good for three months naman po. Ayan, ako po magpa- magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Ilalaban mo mga numero sa Lotto Pilipinas at abroad. Ako po ang magbibigay niyan. Ano po, magsasama tayo sa loob ng three months. Kaya kung interesado ka na subukan ang lucky numbers namin, ang private consultation, at nakita nyo naman, pinopost po natin yung mga napapanalo natin sa Facebook araw-araw, ha. Gusto mong maranasan yon, kung gusto mong subukan yon, abay magpa-member ka na, wala po itong pilitan, tatawagan kita para mag-message ka na, tatawagan kita para legit ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ang maganda nito, may discount pa, kayang-kaya mo po ang discount mga kalaki, makakapagpa-member ka na. three months, matagal po tayong magsasama sa loob ng three months. Malay mo naman, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka pala sa suswerte sa mga lucky numbers namin. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, three days po inaalagaan bago po natin palitan.
Idiretso na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers dito po sa Mindoro. Mindoro, five, thirteen, Marinduque, eight, twenty-four, Caloocan, twenty-one, Gis, Muntinlupa, eight, thirty-two, Palawan, twenty-six, five, Zambales, one twenty at Apayao, fifteen two. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers na nabigyan natin ng mga umaga. Kung meron po akong hindi nabigyan ng mga lucky numbers na two digits, sabihin nyo po para sa susunod, yung bayan mo mabibigyan ko. Okay, eto na po tayo. Shout out na po tayo mga kalaki sa mga nagpapa-shout out po rito sa, ito, uy, parang bago to ah, sa Tabuk. Ayan po. Maraming salamat po sa mga farmers natin sa Tabuk, mga nagtitinda daw po ng mga sibuyas dyan. Hello, shout out po sa inyo. Maraming bawang sibuyas dyan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po ng mga lucky numbers namin. Nag-aabang po sila, mahilig daw po silang tumaya sa mga S T L dyan sa mga Lotto Jueteng po. Hello po. Maraming salamat po kila Kuya Nestor at kay Ma'am Jeline. Ayan po. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. At syempre po sa mga nagtitinda rin po rito naman po, lipad naman po tayo rito papunta po ng Palawan. Ayan po, sa mga nagtitinda po ng mga pasalubong diyan po sa may uh, Puerto Princesa sa Palawan po. Ayan po. Shout out ko lang din po nang galing po ako din sa Crocodile Farm. Shout out ko po yung mga mababait dyan na nagpa-picture po sa akin dyan. Hello po. Maraming salamat po. Mananalo po tayo. Palawan, napanalo na ba kita? Parang hindi pa yata. Mananalo ka na. Good luck mga kalaki. At sa mga nangangailangan po dyan ng mga lucky numbers para po sa tuition ng mga anak nila, sige po, magbibigay po ulit tayo. Good luck po.